Interesting yung topic natin ngayon and for sure makaka-relate kayo. And it's about hypokalemia. Kung sa Tagalog pa yan, mababa ang potassium level sa dugo. So, pag sinabing hypokalemia, maraming sintomas. And marami ring dahilan. At may mga solusyon tayo para naman maiwasan. Ano ba yung mga pagkain na pwede nating kainin para yung serum potassium levels natin ay ma-maintain natin sa normal. So, yun ang topic natin. No? Dr. J po, isa akong internist and cardiologist. And meron tayong YouTube channel na meron ng 470,000 plus subscribers. 90% po ay ng viewers natin ay hindi nakasubscribe. So, please pakipindot yung subscribe button and share the video. So, going back sa ating topic. Pag mababa ang potassium, maraming nararamdaman ang ating mga pasyente. And pag sinabi nating mababa, usually ang serum potassium levels natin, ang normal is 3.5 hanggang 4.5. So, okay yan. Pero, mas maganda pa rin kung ang potassium natin nasa 4 hanggang 4.5. Yan yung pinaka-normal na value. Anything na papalo ng below 3.5, tulad nun, may pasyente ako, 3 ang potassium, meron pa 2. May nakita akong pasyente na bumaba hanggang 1.1 potassium. So kapag ganyan, naku, marami nang mararamdaman. So habang bumababa ang potassium mo, mas padami ng padami yung simptomas mo. So, for example, may mga pasyente tayo na ang serum potassium ay 3. Andiyan na yung panghihina. So, usually, ang unang nararamdaman nila is parang napakahina ng katawan niya. Nanlalambot. Sabi nga, "Dok, para akong lobat, nanlalambot ako." Yun yung unang talagang mararamdaman kapag ikaw ay may mababang potassium levels. And yung panlalambot na yan, kasama dyan yung panghihina ng mga muscles ninyo. Okay? And usually, ang panghihina dyan sa proximal muscles, yung dito sa shoulder ninyo, at saka dito sa muscle dito sa upper extremities, yung hita, yung braso. So, dyan nanghihina pag mababa ang potassium. So, yan po yung nanghihina at to the point na pag sobrang baba na, umabot na po ng 2 yung potassium mo, yung pasyente ko hindi na makalakad, hindi niya na kayang tumayo kasi napakahina, gumagapang na lang siya. So, Ang delikado sa potassium is kapag bumaba pa ito ng 2 pababa, eh pwede kang magkaroon ng arrhythmia, no? Arrhythmia sa puso. And pwede kang magkaroon ng muscle paralysis and weakness. So, yun yung hindi kagandahan kapag sumobra naman baba. Ngayon, kung ang potassium ay borderline, pwede ka pa rin magkaroon ng sintomas ng pamamanhid, mga tusok-tusok. So, yan po yung mga sintomas niya. No? May mga nangangapal na areas ng katawan, parang manhid, tumutusok. Yan po. Most likely, mababa ang serum potassium ninyo. And anong dahilan? Bakit bumababa, Dr. J, ang serum potassium? Ang number one talaga niyan is losses. Ibig sabihin, pwede kang nagka-LBM, pwede kang nagsuka, and because of that, na-dehydrate ka, pwedeng sumobra na yung pagpapawis mo, and to the point na hindi ka nagkakaroon ng pag-inom ng tubig kung may losses ka, na-dehydrate ka na, babagsak ang serum potassium mo. Yun ang number one. Yun ang pinaka-common. Pag na-admit yung pasyente, may mga simptomas na losses, GI losses. And isa pa, gamot. May mga gamot po na nagpapababa ng potassium. Number one na po dyan, yung mga gamot na may pampaihi, may diuretic effect. So pag nagpaihi yan, sasama na yung potassium doon sa pag-ihi mo. Magda-drop ang serum potassium. Kaya may mga precautionary advice tayo sa mga patients na umiinom ng mga diuretics. Ito na yung mga furosemide, mga spironolactone. Pero yung spironolactone, potassium sparing po siya. Hindi po siya, it can somehow mitigate yung pag-drop ng ano. It's more of the diuretic, yung hydrochlorothiazide tsaka furosemide. Ito po, nagpapababa ng potassium kapag sunod-sunod ang pag-inom mo. Kaya lagi natin ina-advise yung patient kapag may ganitong klaseng gamot. And then, ano pa yung pwedeng pagbaba ng potassium? Yung pampausok ng mga asthmatic, yung mga nagpapa-nebulize. Pag nag-nebulize ka, nagkakaroon ng shifting po. No? Bumabiyahe yung potassium papasok. So, nagkakaroon po ng shifting ng electrolytes. So, bababa yung inyong potassium. So, isa po yun. And next, pag kumain kayo ng sobra ang carbohydrates. Yung sobrang carbohydrates and carbo loading, na kaya ang advice ko sa patient, huwag kang kakain ng gutom.
Kasi pag kumain ka ng gutom, ang tendency, ma-overeat ka. Pag sumobra ang kain mo, lalo na yung level ng carbohydrates, it can cause shifting, papasok yung potassium. So, pag ang tendency niya, mararamdaman ng katawan mo yan na magdadrop ang potassium mo. Busog ka naman, pero parang nangihina ka, parang na food coma. Di ba? Tawag nila food coma. Parang tahimik na lang dahil busog na busog. So, baka nag-drop ang potassium. And lastly, yung mga may thyroid, yung mga hyperthyroidism. Pag hyperthyroid, marami tayong nakikita dyan, yung mga paralysis, hypokalemic paralysis, gawa ng hyperthyroidism. Pwede rin yun. Kaya chine-check natin yung thyroid function test ng patient. So, ito yung mga dahilan kung bakit nagda-drop ang serum potassium. At hindi siya maganda kasi may simptomas at pwede maka-apekto sa puso. At pati yung magko-constipate ka rin kapag hypokalemic ka. So, ano ba yung pwedeng gawin natin to avoid? Siyempre, number one, we avoid dehydration. Make sure na kung may GI losses ka, kung ikaw ay nag-LBM, nagsusuka, make sure na ma-replace. Ngayon, kung nagsusuka yan, hindi kayang uminom, swero para ma-replace yung nawawalang potassium. Next, pag may gamot ka nagpapababa ng potassium, consult your doctor para naman maiwasan. Okay? Kailangan talaga ng health advice dyan. Next, kung may thyroid problem ka, i-correct yung inyong hyperthyroidism. And lastly, kung meron kang pagbaba ng potassium, dapat regular kang kumakain ng potassium-rich foods. Okay? So, pag potassium, synonymous na yan sa banana o saging, di ba? Mababang potassium ko, kakain ako ng saging. So, pero alam niyo ba na hindi pala banana ang pinakamataas na potassium? In fact, ang saging ay 9% lang ng daily equivalent value. So, hindi siya talaga mataas na pag kailangan mo ng potassium, saging kaagad ang nasa isip natin. Ang mataas na potassium among sa mga common na nakakain natin is sweet potato. Okay, yung kamote. Ang kamote po will give you 16% versus 9% ng banana sa daily equivalent value. So, mataas po ang potassium ng sweet potato or kamote. Next, sa kamote, mataas din yung orange. Next dun sa orange, mataas din yung level ng avocado. Avocado, pwedeng umabot sa 15%, 12 to 15% ng daily equivalent value. So, maganda rin siyang source ng potassium yung avocado. And then next, yung mga coconut water. Yung Yung sabaw ng buko. Tapos sa gulay, yung spinach. So ito po yung mga importante na source ng potassium ninyo. In that way, maiwasan natin na mag-drop ang inyong serum potassium level. So I hope everything is clear. Malinaw ang lahat. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J?